Adora? 12:00 na. Pwede mo nang pihitin yung orasan mo para gumaling ka na.
Ang orasan na yun ang nagpapabata kay Lola Adora?
Sino yan? Leila, anong ginagawa mo dito? Kanina ka pa ba andyan?
Kakarating ko lang. Si Isadora ang sadya ko. Pasensya na kung nagambala ko kayo, ha? Gusto ko lang sana humingi ng patawad. Pero tayo mag-usap kahit saglit lang.
Oh, Leila, mabuti pa umalis ka na lang.
Patrick, iwan mo na lang muna kami. Leila, kung ano man ang nangyari sa atin dati, kalimutan mo na yun. Ako ang dapat humingi ng tawad sa'yo. Ang dahil sa akin, iniwanan ka ni Patrick nung gabing yun.
Kahit gaano ko pilitin si Patrick na mahalin ako, ikaw talaga ang gusto niya. At mukhang masaya na kayo ngayon, ah.
Mahal na mahal ko si Patrick, Leila. Pero hindi kami para sa isa't isa na ngayon, Leila. Kayo ang bagay. Kaya huwag kang mag-alala dahil malapit na kayo maging masaya.
Paano kayo?
Matanda na ako, Leila. Palubog na ang panahon ko. Iniintay ko na lang ang kamatayan ko. Hindi ko pwedeng paasahin si Patrick na magtatagal ang samahan namin. Alam ko maiintindihan niya na hindi sapat ang pagmamahal. Minsan na kami naging masaya ni Patrick. Pero hanggang doon na lang yun.